Yo, what is up, mga kalodis? At ito na nga, mga kalodis, ang ating episode number 3. Dadako na tayo sa balik puhunan, mga kalodis. Dahil tapos na tayo sa pagdiriwang ng Pasko at tapos na tayo sa 500 cash Christmas gift para kay Lalab. At ngayon nga, mga kalodis, dahil nairaos na natin ang Pasko, bali <clears throat> dadako na tayo sa balik puhunan. At yung puhunan na ibabalik natin, mga kalodis, nagkakahalaga ng 1,325. At ang meron pa lang tayo dito, mga kalodis, na pondo is barya pa lang, mga kalodis, 20 pesos. So, kulang pa tayo ng 1,305. At yun nga, mga kalodis, tapos ang natitira na lang nating item dito is ano, dalawang Bluetooth speaker at tatlong original charger. Ayun ang sasalba sa ating pagbabalik puhunan, mga kalodis. At meron din naman tayo dito mga ibang item na stock. Nandito mga Type-C cord, mga cord, ganon. At yun nga, mga kalodis, parang di pantay yung ano ka, bigote ah. Makapag-ahit nga. At yun nga, mga kalodis, ano, <clears throat> at ang susunod natin tatrabahuin is yung balik puhunan. Dito, proseso ulit tayo, mga kalodis. At pagtapos ng balik puhunan natin, susunod naman, mga kalodis, save bills ulit. Ayun nga pala, ano, mga kalodis, di ko pala nabanggit sa inyo. Tapos na pala tayo mag-save bills para sa motor, para sa paghulog ng motor. Kasi hinuhulugan pa natin yung motor natin, mga kalodis. Bali, ano, ngayong December 30, pag nakahulog na tayo, bali 4 months na lang ang natitira. 4 na buwan na lang, mga kalodis, at tapos na natin bayaran ang ating motor at atin na atin na yun, mga kalodis, atin na lahat yun. <laughs> Lahat yun, no? <laughs> Alam ang dami. So yun nga, mga kalodis, ano, ganito yung ano natin na sistema. Dahil tapos na tayo sa save bills para sa motor, balik puhunan naman. After ng balik puhunan, save bills ulit, mga kalodis. Pero yung save bills na yun, hindi na para sa motor, kundi para naman sa inuupahan namin dito sa bahay. Kung alam nyo lang, mga kalodis, mahirap yung sitwasyon natin ngayon, mga kalodis, dahil kailangan pa natin lumipat ng bahay para lang makapag-umpisa ng sari-sari store. Dahil sa mga hindi nakakaalam, mga kalodis, andito kami nakatira sa third floor dito sa apartment na to, mga kalodis. Kaya hindi tayo makakapag sari-sari store dito, mga kalodis. Mahirap, mahirap <laughs> siyempre, common sense niyo, mga kalodis, hindi tayo makakapag sari-sari store dito sa third floor. Kaya obligado tayo, mga kalodis, na lumipat talaga ng bahay para maumpisahan talaga yung tindahan. At ito nga yung proseso natin, mga kalodis. At manalangin lang tayo, mga kalodis, na matutupad to. At yun nga, ito yung update natin sa panibago nating episode, mga kalodis. Umpisahan na natin ang balik puhunan 1,325 at meron na tayong pondo na 20 pesos. 20 pesos pa lang yan, mga kalodis. Pero sooner or later, baka madagdagan pa yan, mga kalodis. Or baka bukas, malay natin, mga kalodis, makompleto agad yung ating balik puhunan. At balitaan ko kayo, mga kalodis, pag kompleto na or kung magkano na ba yung ating pondo para sa balik puhunan. At balitaan ko kayo ulit bukas, mga kalodis. Goodbye.